Hello mga Inday. Ayan, nandito tayo sa aking garden. Tingnan niyo naman ang aking trellis. Ayan, nilagay ko yan dyan mga Inday dahil tinakpan ko ng plastic ang trellis na yan. Sinira ng hangin, ng kasagsagan ng tag-ulan ba. Kaya ngayon, aayusin ko yung ano ko, yung garden ko. Dahil sinira ng trellis. Kasi sinira ng hangin. Dito tayo.
So ayan mga inday, ay sisimulan ko na ang pag-aayos ng aking garden na sinira ng hangin. Yung mga planters na yan ay i- i-relocate ko siya mga loves kasi hindi kakasya. Gusto ko siyang pagkasyahin lahat ng ano sa pagkasyahin ba malapit sa isa't isa para sa loob siya ng trellis para malagyan ko siya ng cover. Ayan. Tapos nga pala, yung sa mga tinanim ko na mga kamote, ayan may mga bunga na siya mga inday, may mga laman na siya. Marami akong nakuha dyan. At itinanim ko rin siya ulit para tumubo ulit para sa spring. May mga dahon na naman akong makukuha. Ayan ho, marami siya mga loves. At ang mga garlic, tinanggal ko din siya at itinanim ko siya ulit mga inday. At yung mga talong ko, ayan oh, yung mga <laughs> talong ko. Wala akong talong pero yung mga talong na itinanim ko ay ayan ho, uh, tinanggal ko din siya tapos pinruning ko siya mga inday kasi sabi nung kaibigan ko tutubo daw yan ulit at dadami ng at mamumunga siya pa.
Yan mga inday, yung lupa sa kabilang metal planters ay inilipat ko sa kabila para mabuhat ko yung ano yung uh, plantita ko. Kasi masyadong mabigat pag itulak ko lang siya mga inday. Kaya kailangan ko siyang ilipat sa kabila. Tapos maglipat-lipatan <laughs> na lang yan. <laughs> Kaya ko siya pinaglapit sa isa't isa para mailagay ko siya sa loob ng trellis mga inday. Um, kasi para makoveran ko siya dahil palapit, dahil winter na, namamatay yung mga pananim ko. Kaya kailangan ko siyang takpan. Titingnan ko pa kung paano ko pa siya takpan para hindi liparin ng hangin kasi kita niyo naman nung tinakpan ko yan dati, nilipad ng hangin, sinira, nakikita niyo yung plastic dyan o sa gilid. Ayan, ah, dahil sinira yan ng hangin, tanggal, kaya nabali yung trellis ko mga inday. Kaya kailangan ko talagang gawa ng paraan para hindi mamatay yung mga pananim ko para makapagtanim ako ng mga ano, alam mo niyo na yung mga gulay natin para mabuhay siya kapag ka malamig at kapag ka sobrang mainit din. Kagaya ng mga okra, alugbati at malunggay. Ang malunggay ko namatay na talaga.
Tanim na natin ito.
So, ayan. Napagod na si Inday. O, ayan yung mga kamote na aking mga nahukay. Itinanim ko din siya ulit. Tingnan ko na lang kung mabuhay pa ba sila. Kasi masyado pang ano, baby ba. Tapos yung mga garlic, itinanim ko din siya ulit. Tapos yung mga talong, yung iba tinrim ko na lang. Kasi ano, nakatanim na yung iba dyan. So, ayan. At ito naman ang aking isusunod na ilipat. Ayan. Nga pala yung mga daffodils, may mga daffodils ang aking nanay doon sa garden. Kaya kumuha din ako kulay yellow yan mga inday para maganda naman ang ating garden. So ayan, continue tayo sa paglilipat ng ating mga taniman. Um, nagkamali pa ako dyan mga inday, nagdoble ang aking trabaho dahil imbes na yung, yung kabila ang aking, yung isa ang aking inuna, ito yung isa ang inuna ko. Eh, hindi nagkasya yung planter sa ano, sa masyado siyang mahaba ba. Kaya doble ang trabaho ko. Sobrang pagod mga loves. Pero okay din, uh, satisfied din ako dahil maganda rin naman ang, ang kinalabasan. Kaya, ayan, buhat-buhat tayo. Ayan, ten A M ako nagsimula dyan mga loves sa paglilipat, sa pag-a-analyze <laughs> ng aking garden. Uh, hapon na hindi pa siya tapos, pero sulit din naman kahit ano, kahit ganon. Uh, sulit din naman ang aking pagod kasi maganda rin naman ang kinalabasan niya. At buong week talaga na ulan siya. So, two days off ko yan mga loves. At uminit din siya kaya sinagad-sagad ko na, hindi ko na sinayang ang panahon dahil um, naawa ako sa aking mga tanim ba na nabubulok, nasasayang. Tapos naawa din ako sa aking trellis dahil nababali sa lakas ng hangin. Kaya inayos ko na.
Ayan, tingnan nyo naman mga loves, malapit na siyang matapos. Um, paggabi na yan mga loves, siguro mga five thirty na yan. Kaya buong araw, buong katawan ko masakit dahil hindi biro ang pagpapala ng mga lupa mga inday. Kailangan talaga matyaga ka. At tingnan nyo naman ang panahon, talagang napakaganda. Kaya sinulit-sulit ko na lahat-lahat. Ayan, kahit paggabi na. Kailangan uh, wag natin sayangin talaga. Kasi sayang yung araw. Ayan, ayan yung mga lupa. At ito nga pala yung mga tulips na tinanim ko din mga loves.
Aray. <laughs> Hindi ko may sakto. Pagkasakit sa kong likod. Uh. Tapos sa kong likod mga inday.
So ayan mga inday, dahil pagabi na, padilim na siya mga loves, kaya binilis-bilisan ko na ang aking galaw ba. Talagang parang nag-aapura na ako dahil si Mister kagag dumating na galing trabaho, tapos si Stacy, kailangan ko rin naman magluto. Kaya bahala na lang kung paano sila tumubo mga inday, basta naitanim ko silang lahat.
Hello mga loves, good morning. So another day. Kahapon ay inayos ko yung aking mga metal planters at ito ang ginawa ko. So ngayon kukontinue ako mga loves. Ayan. Ito ang ginawa ko sa aking planters kahapon. Ayan.
Ayan mga loves. Yun nga lang nabali ang ano. Nabali. Ito mga ano to siya mga loves. Mga daffodils. Yan, daffodils. Tapos may tulips din yan. Or tulip. Yan. Ito, ewan ko, basta yung maliliit to na bulaklak. Yan, mga daffodils. Yan siya mga loves. Ay! Meron pa dito. Oh, hindi ko natanim. Ito, oh. Yung mga iris. Ito, iris. Ayan. So, hindi lang po yan. Ayan mga loves, oh, nabali dahil inayos ko kahapon dahil inano ng hangin na, na ano siya, na, na yupi siya sa hangin ba. Tapos, inayos ko kahapon, nabali tuloy. So, ito, yung aking mga ano, yung aking mga lemon trees or aking mga citrus trees, nilagyan ko siya kahapon, dinagdagan ko siya kahapon ng ano yung, yung coil. Ayan. Ayan, nilagyan ko sila kahapon. Ngayon, didiligan ko naman. Ayan, ho. Ito yung plastic na aking kinover na nilipad ng hangin. Ewan ko kung lalagyan ko pa ba sila ng cover kasi dahil grabe ang hangin dito mga loves, ang lakas. Ayan. At ito rin yung mga tinanim ko dati na natubo siya ulit mga loves. Ayan yung garlic at saka yung onions. Natubo siya ulit.
So ayan, nagdilig ako ng aking mga halaman dahil kahapon wala na akong panahon para magdilig dahil gabi na talaga mga inday natapos ako. E kailangan ko pang magluto ng hapunan dahil nagantay silang dalawa, si Stacy at si Mister sa loob ng bahay. Uh, tapos hindi pa ako nakapagluto kaya inano ko na lang, ang inuna ko na lang yung mataniman, matanim ko silang lahat. Tapos kinaumagahan, ayan, nag nagdilig ako ng aking mga ano, ng aking mga halaman, mga inday.